Panibagong gastos na naman nga ni ho mga kaate ko may babahagi ko sa inyo ngayon. Kaya naman for today's video ay samahan nyo nga ho ako. Magandang araw mga kaate. Another day with Travel Serye. Aywanan na naman ang mga punggok at magalalaan saglit ng kanilang mami.
Huy.
Iring video nga ang ari mga kaate ko ay noong nakaraang Sabado pa at ngayon ko lang may upload. Pagpasensyahan nyo na at talaga namang inaabot ang tamad sa pagbo-voice over.
Huy.
Madaling araw nga ho ng Sabado ay nagbiyahe na nga ho kami papuntang Batangas. Yes mga kaate ko at tayo madayo ng Batangas. Banda rin nga ni ho. Ala, forward nga ho mga kaate ko at nandun na nga ni ho kami sa Calapan Port.
Ay.
May nakita pa nga ni akong kakilala din eh, kaya naman nakakatuwa.
Huy.
Bale, ang kasama ko nga ni ho din mga kaate ko yung mag-asawang Ma'am Cha at si Kuya Oge. Tapos kasama nga ho nila si Nicolo. Tapos kasama ko din nga ho din si Kakuya ninyo.
Huy.
Tapos wala na. Wala na kaming kasama. At nakita nyo na nga ho mga kaate ko kung saan nga ni ho kami mapunta.
Huy.
Ay dinin nga nila ho eri sa J'Castle. Tapos katapatan nga ni pala na rin mga kaate ko yung The Vineyard, na isa sa mga gusto ko rin puntahan at tulugan. Back to J'Castle na nga ho mga kaate ko. Bali mga kaate ko, nag-advance booking nga ho si Ma'am Cha dito sa Klook. Para nga ni ho mas mura ho yung ticket. Bali rin nga hong J'Castle ay isa sa bagong theme park dito nga ho sa lungsod ng Batangas.
Get.
Located nga ho ito sa Purok 7, Barangay Gonzales, Tanauan City, Batangas. Kaya kung mapunta nga ni ho kayo din mga kaate ko ay mas mabuti nga ho mag-advance booking para nga ho mas mababa nga ho yung presyo ng ticket. Bali lalagay ko na lang ho dyan sa comment section yung mga ibang impormasyon para naman nga ho hindi ako namamali din sa pagbo-voice over. Ilang pagpasok nga ho namin din mga kaate ko ay 11 a.m.
Huy.
Kaso nga nila ho ay natagalan kami sa pagbabiyahe kaya kulang-kulang alas 12 na ho kami nakapasok.
Pasok.
Pasok nga ho namin mga kaate ko ay nagpicturan nga nila ho muna kami dun sa labas ng castle.
L.
Tapos ang unang pinasukan nga namin din mga kaate ko ay yung nandini sa gitna ng castle. Kalimutan ko na nga ni ho kung anong tawag din sa castle na ere.
Sel.
Basta pumasok lang ho kami din eh.
Re. Huy.
Pero bago nga ni ho yun mga kaate ko ay nanood muna tayo dito. Tapos ipinanood din nga ni ho yung mga instruction, yung mga bawal dalhin, yung mga bawal galawin, yung mga bawal pindutin, mga bawal itulak, mga bawal...
To.
Basta lahat ng bawal, yun na yun. Tapos sunod-sunod na nga hong kwarto ang pinasukan namin at iba't ibang attraction nga ho.
O.
Dini nga ni ho, sa unang pinasukan namin ay may astronaut.
Not.
Tapos sunod naman nga ni ho ay may konting rides. Tapos may robot nga ni ho diyan na nag-blink-blink ang mata pero hindi ko nga ni ho alam o kilala kung sino ho iyan. Basta bahala na ho kay diyan.
Huy.
Basta yung pagpasok ko ho dini ay talaga namang nahilang ang inner child ng kaate ninyo. Tapos ang sunod nga hong pinasukan namin din ay yung parang may mga hotdog na nakabitin.
Huy.
Basta hindi ko na rin ho talaga nalaman ang mga pangalan dini. Basta ako'y pasok na lang ho ng pasok. Kaya naman pagpasensyahan nyo na mga kaate ko kung kulang-kulang ang mga impormasyon na akin nababanggit. Sapagkat tatapot mga kaate ko ay mahina nga ako sa pagdi-describing.
Tapos sunod nga mga kaate kong pinasukan namin arena may mga pailaw-ilaw na talaga namang magandang pang DP, pang background, pang cover photo, talaga namang mapapa-aura ka na lang ng bonggang-bongga. Huy, pero dapat nga ni atamaan mo yung may ilaw-ilaw talaga na maliwanag para kita-kita naman yung mukha mo at hindi na lang puro colorful.
Huy.
Tapos sumunod nga pasukan namin ari mga kaate ko ay yung may mga bibe. Yung madaming bola, tapos may malaking bibe.
Tap.
Tapos pwede ka nga dyan maghihiga.
Ga.
Tipong pwede ka mag-swimming kahit walang tubig.
Huy.
Tunay nga naman ho na magliligalig o matutuwa. Magliligalig? Huy! Matutuwa nga ho ang mga bata ho dini. Talaga ng mga mapapaswim-swim sila dini. Huy! Pero yung mga isip bata nga ho din ay tamang picturan lamang sa mga designing. Tamang pakit lang ang mga thunders. Huy, ba't naman ganun? Tapos paglabas mo nga din ay eri naman at makikita mo ang mga ibang rides na pwede mong sakyan. Pero bali nga yung mga rides nila ay tuwing gabi pa nga ni ho nag-ooperate. Gawa nga ni ho nang sa umaga ay napakainit. At pagkatapos nga ni ho niyan mga kaate ay kumain muna nga ni ho kami dini sa Blue Burger. Must try nga ito mga kaate ko dahil napakasarap nga ho nito. Lalo na nga ho yung mga drinks nila mga kaate ko.
To.
Kaya naman mapapawi ang gutom mo for today's video.
Huy.
Katapos nga ho namin kumain, ay tumigil nga lang ho kami para magpahinga tapos sumunod na rin ho kami din sa Castle Studios. Unang pinasukan nga ho namin dito mga kaate ko ay yung may tubig.
Us.
Kaya nga ni ho dapat ho talaga pag mapunta kayo dito ay yung tipong na natataas nyo nga ho yung pantalon ninyo o kaya naman ho ay nakashort kayo. Pero pagkatapos nyo nga ni ho dito mga kaate ko ay abigyan nga ni ho kayo ng pamunas. Tapos may mabibili nga ni ho kayo palang medyas dito bago ho kayo pumunta din mga kaate ko. Kaya asiguraduhin natin mga kaate ko na mabango yung ating paa. Huy, ba't naman ganun? Tapos sunod nga akong pinasukan namin mga kaate ko ay parang mga crystal, ay namamangol na. Yung madaming LED lights, yung tipong ang talaga namang napakaliwanag.
Huy. Tag.
Tapos nakikita mo yung sarili mo dun sa mga salamin. Mapataas man o mapaibaba o mapaharap o mapalikod.
Huy.
Bali, nag-iba-iba nga po pala yung kulay niyan mga kaate ko. Kaya kung mapapansin nyo sa unang video ay madilim, tapos sa sunod naman ho ay maliwanag, tapos meron din nga hong mas maliwanag pa diyan. Huy, yung tipong mapapasalamin ka na lang all over the room. Huy, paano daw yun? O, di ba mga kaate ko, tapos yung music parang nag-emote-emote pa. Huy, feeling broken. Tapos ang sunod nga ni ho namin pinasukan din ni mga kaate ko ay aring hong parang ikaw ay nakuha ng spaceship, ganon. Hindi po mag-emote-emote ka dyan na nakuha ng alien, bahala ka na mag-edit kung papaano mo gagawin yun. Huy, pero dahil nga hindi ako magaling mag-edit ay bahala na kayo diyan.
Huy.
Tapos ang sunod nga ho namin pinasukan yung parang may illusion. Ito nga isa sa mga pinakapaborito kong pinuntahan dito.
Ito. Dal.
Bukod nga ni sa napakaganda ay mapapasandal ka na lang sa tabi tapos mapapatumbling-tumbling ka na lang. Huy, yung tipong parang ginagayuma ka tapos sasabuyan mo na lang ng asin.
Hala, ba't naman ganun? Tapos pagkatapos nga ho mga kaate ay tapos na. Huy, hindi pa. Tapos sumunod nga ho kami dini sa may duyan, basta para kang nasa bubble, ganun. Tapos ang sunod na pinasukan naman nga ni ho namin mga kaate ko ay aring digital forest. Uy, yun lang ang natandaan. Yung tipong mapapatingin ka na lang sa camera tapos magsasayaw ka. Kagaya nga ni ho napagagawa ko diyan. Ewan ko na lang nga ni ho kung bakit baga nagawa ko yun. Huy, ay baka nga rin ho napanood ng J'Castle yun, ay bahala na sila. Huy.
Ito lang yung camera, oh.
Tapos ayun ho, tapos na talaga. Huy, hindi pa naman. Bale kung kayo nga ni ho'y maghahintay ng fireworks o ng light displays, ay aabutin nga ni ho kayo din ng gabi. Pero dahil nga ho kami ay balikan lamang, ay di kami umuwi na din nga ni ho pagkatapos namin mamasyalaang.
Naroon ako sa pick up point ha.
Huy, ay siya hanggang din na lang nga ni ho mga kaate ko at ang haba na ho na ring video natin ay talaga naman nakakaumay ng pagbo-voice over. Huy, salamat sa panonood. God bless.